Punta na ako sa gulayan. Punta na ako dito sa mga gulay. Ayan, andito ako sa lumang palengke. Dito ako sa lumang palengke ng Imus. Dito ako nabili. Ayan. Ayan, kamote. Ay, balinghoy oh. Ay, ito. May kamoteng yellow. Orange.
Hi, ma'am.
Hi.
Magkano po yun?
Dito, kukuha ako sandali.
Ma'am.
Yung ano, yung Baguio pizza ay magkano ang kilo na?
Ano na lang po? 50 na lang, ma'am.
Oh, talaga?
Opo.
Nagmura na. Makakabili na ako.
Oo, mura na ngayon yun.
Oo, kasi favorite ko to eh. Ayan. Gusto ko yan i-ano, kahit ano lang, oyster sauce. Ayan. Kuha ko ng yung ano niya. Ayan. Tapos carrots. Carrots kasi. Carrots para sa ating gulay. Ayan, kuha ko ng ano, sayote. Pili tayo ng maganda. Maganda. Ayan. Ayan, kuha ako ng ano, dito. Hindi siya kulang ito. Ayan. At pili ako ng ano, ng Baguio beans. Grabe no, ang dami. Isang batya. May maliliit pala.
Ay, ito pala may slice, oh. Slice lang po ba?
Oo. Ayan, nakapili na ako ng talong. Ayan, nakakuha na ako ng mais. Dito naman ako sa ano, yung maputik.
Ayan. Dalawa.
Kailan dating ni sir?
Ah, February pa ay, mga February pa siguro. Or, oo, February to March. So, ayan na ang aking bibilhin.
Okay na, ma'am? Sabihin niyo naman po.
Ayan na.
Ano po mustasa? 104. 104. Ito ang pinakamahal sa lahat. Sa 150 plus 60, 164.
Wow, 60, 30 pala isa nun.
Okay. 164. Ito po sa 120 plus 22, 186. 186. Ito po sa 70 plus 50, 236.
25 ang isa ng kamote, 25.
Ito mura pa rin.
Mas mura pa ang
236. 236. Ito po sa 100 plus 30, 266 plus 28. Okay na po ito. 294. 294. Ito sa 50 lang. Plus 24, 318. 318. Ito po sa 120. 318 plus 30, 348. Ito sa 125, 348 plus 20, 368. 368. Ito po sa 130 plus 10, 378. 100 plus 30, 408. 408. Ito po sa 80 plus 14, 422.
Kuy, muntik na mag 500 ah. Ayan. Uwi na ako. Daan pa ako ng grocery. Bye-bye. See you in my next vlog.